Hindi bababa sa dalawang daan ang nasawi dahil sa malawakang baha sa Spain. Pinagbabato pa ng putik at tinawag na murderer ang hari ng Espanya dahil sa mabagal na aksyon sa kalamidad. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Mga daang maputik at mga bahay na wasak-wasak, mga sasakyang tumagilid at nagkapatong-patong pa. Ganito ang sitwasyon ngayon sa Valencia, Spain matapos ang malawakang pagbaha roon noong nakaraang linggo. Ito na raw ang pinakamatinding pagbahang naranasan ng Espanya at ng buong Europa mula noong nineteen sixty-seven. Hindi bababa sa dalawang daan ang napaulat na nasawi. Dahil dito, pansamantalang nagsisilbing morgue ang Valencia Convention Center. Higit pitong libong sundalo na rin ang ipinakalat para tumulong sa search and rescue. Hindi mapigilang sisihin ng ilang residente ang palpak at mabagal na pag-aksyon ng mga otoridad sa panganib na dala ng malakas na ulan at baha.
The central government has said it will alerts the population is the responsibility of regional. Valencian officials have said they acted as best they could with
Dahil dito, sinalubong ng protesta si King Felipe the sixth nang bumisita siya kasama ang asawang si Queen Letizia at Prime Minister Pedro Sanchez sa mga apektadong residente sa Valencia.
protests erupted on Sunday as residents of reporter shouted murderers at the king while others tied up his volunteers, as well as Prime Minister Pedro Sanchez.
Pinagbabato pa siya ng putik sa katinawag at sinigawang murderer.
People hurled mud and other objects at him.
Sa ngayon, nasa tatlong libong bahay pa ngayon ang walang kuryente.
It comes as thousands of additional over the weekend, the largest up, it's still expected to rise, with dozens of people still uncounted.
Tulong-tulong na rin ang mga residente roon sa paglilinis at pamamahagi ng mga pagkain, tubig at iba pang supply. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.